Na?
Nagpahayag ng matinding babala ang China sa ating mga Pilipino.
Saan natin?
Itong babala na to, may connection to doon sa nangyaring banggaan ng kanilang dalawang barko. Nung hinahabol yung ating barko, ay nagulangan sila ng, ng ating tropa. Kaya ang nangyari, nagkasalpukan sila. Ngayon, nagbabala ang China sa atin. Sabi ng China, magbabayad daw ng mahal ang Pilipinas sa ginagawang pagpasok sa kanilang teritoryo.
Tinapon, tinapon ko yung Oreos, nahulog yung
Ang ating gobyerno guys, tayo, wala tayong pinasok na teritoryo nila. Sila ang pumapasok sa ating teritoryo. Nabalita lang kagabi na ang barko ng China ay medyo malapit na dito sa Manila Bay. Pero ikinumpirma naman ng uh, Coast Guard yan na medyo malayo siya. Malayo-layo siya. Pero may mga kababayan tayo na matatanaw na nila ang barko ng China. Ang tanong ko sa inyo guys, kung ikaw, isa ka sa mga nababahala, isa ka sa uh, aware dyan sa nangyayari sa West Philippine Sea, tanong ko sa inyo guys, ano kaya ang pwede nilang gawin? Or ano kaya ang kaya nilang gawin? Or ano ang kanilang gagawin kung sakasakaling magkaroon ulit ng ganong klaseng senaryo, no, between ating barko at barko nila? Kasi nung nakaraan, nagkaroon na nagkasalpukan, mayroong nasasaktan at uh, naniniwala ang ating
Ayaw kumanta ni Althea na.
official, iba nating official na mayroong namatay sa kanila. Pero wala namang pinahayag ang China na mayroong namatay. Pero kitang-kita sa video na dalawang tao ang nasugatan. No? Apat yung nakikita doon na nakatayo sa harapan, pero dalawa, may dalawa doon na parang napuruhan.
Ikaw, sure ka kakanta? Practice ha.
Ayun eh.
No?
Babae, siyempre. Hindi mo kilala yan.
Ano kaya ang kaya nilang gawin? O ano kaya ang susunod na mangyayari kung sakasakaling
Hindi ito siya.
Tormento.
uh, magpang-abot yung barko natin at yung barko nila?
Althea Jackson dito.
Nakakabahala at, at medyo nakakatakot, no? Kasi isipin mo, ang babala nila kasi magbabayad ng mahal. Ganun ang ginagamit nilang term, magbabayad ng mahal ang Pilipinas sa pinaggagawa, no, sa kanilang teritoryo. Kaya, ayo guys, anong masasabi nyo? Anong sa palagay nyo, ano kayang uh, gagawin lang hakbang na aksyon sa kanilang, ano kayang aksyon ang gagawin nila sa kanilang sinas, sa kanilang pahayag na magbabayad ng mahal ang Pilipinas? Ay, abangan natin guys kung ano yung mga susunod na pangyayari. Ah.